Flowers, flowers. They are all flowers, guys. Really flowers, not plastic. Original, guys, is not plastic. Pang summer na siya, guys. Nice, beautiful flower. And this is white. What?
Yes, ano mo?
Flowers, flowers, flowers. Yes, hello, flowers. Beautiful, beautiful. Original flowers, guys. Mamma mia. Season na talaga, guys. Season. Wow. Si tatay. Si tatay ni. What beautiful. Arnold. Oh, this is cute. Very, very cute. Like Asian flower.
Thank you, sir.
It's mooi. See? Hmm?
That is all in the room.
Yeah, it's nice. <laughs> Wow, I love this glass cement. Oh, wow.
€9 guys. €9 kada isa ani guys, o €9. Nice white. Pang summer na talaga siya. Kini guys, oh, murag sampagita, pero dili siya sampagita guys. Mandevilla? I don't know. Beautiful flowers. It's on the way. Orchid. Beautiful. How beautiful is the orchid. So, daghan na sa cactus guys. What? Mga cactus. Wow. Naintriga ako dito guys, oh. Tingnan nyo guys. Naintriga ako sa cactus. <laughs> Naintriga ako dito guys. Original siya guys. Oh my God. Ito magtae siya guys, oh. Eh, makatunok. Di ba guys, ang ganda oh. Ang ganda. Mahal, I like this. Moy, ah. Nice.
Ja, dat hebben ze opgeplant.
Moy, hala, cactus. Grabe naman, dumadami na. Ito din guys, ganda nito guys, oh, cactus.
Dat moet zo'n pot hebben. Kijk, dan kan je dat bij elkaar zetten.
That is nice, wa? This one is nice.
Nee, dat is niet mooi.
Ne?
This one, die plant omdat we die andere together.
Cactus, cactus. Nandagko na siya guys, oh. Original talaga ito niyang bulak guys, oh. Lumalaki na. Dapat talaga to sa labas ng bahay. Cactus. Ito din guys, oh. Tingnan niyo. Cute. Diba cute siya, oh. Mamulaklak talaga siya ba? Ang ganda naman.
Hi guys, after 1 week, ito na siya. After 1 week guys. Lagi lang siya nakaharap sa araw. Hindi siya mawalan ng bulaklak. Wow, swerte. Guys, gagawa tayo ng mabilisang carrots cake. Ito yung carrots ko guys. Oh, tingnan nyo. So, ilalagay natin yan. Pero hinugasan ko to siya guys. Lagay natin yan. Ay, parang puno na siya guys mamaya. Tapos, ilagyan natin siya ng 1/3 na milk. Oh, ganyan lang yan guys. So, i-blender natin siya. So, parang ma-blender na siya lahat guys. So, ito, na-blender na. So, gawa tayo guys na. Ito yung tatlong itlog.
Ito yung 1/2 na sugar. Dagdagan natin ng 1/4 guys. 1/2 cup na oil. Olive to guys, olive oil. Lagyan natin ng iodized salt. Okay, tamang-tama lang natin guys. Iyon. At ilagay ang carrots. Ito ang ating 2 cups na baking flour. Isasala natin siya guys. See guys, oh. Buti na lang nasala natin, oh. Ito ang ating baking powder. Ito na guys. Hello guys, habang ginagawa natin, piniprepare natin ito, kailangan naka-on na yung oven. Para pagkatapos, ilagay na natin siya diretso. So, ito na guys, dito natin siya ilalagay. Ito, nilagyan ko ng konting paper, sorry guys. Ayan lang guys. So, ala, ito na. Habang inaano natin, mainit ng oven, so ilalagay natin siya sa oven. Oh, diba guys? Ano lang to guys, mga 40 minutes, 45 minutes, luto na. Ito ang carrots cake. Oh, diba? So, ilagay natin guys.
O, diba? Oh, masarap siya. Pero meron pa akong idadagdag nito guys. Wait. Binili ng tatay ko guys. So, ilalagay ko muna siya dito habang mainit pa. Ito lang guys. Hindi ko siya inubos guys kasi ito, kasi mas matamis masyado ito eh. Habang mainit pa, i-ano ko muna siya dito para mag-melting siya guys. Mamaya, makikita. So, ito na siya. Atin na siyang tatanggalin. Sandali guys.
Wow! Ito ang carrot cake. Maghiwa tayo guys. Kasi matpananghalian na namin ni tatay. Ay, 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 sarap! Ang sarap-sarap guys. Tingnan niyo siya guys. O, diba? Oh. Oh, sarap. Ang carrot cake.